Today, maglilibot-libot tayo dito sa Ugbo, Tondo, Manila para mag-food trip. Pero wait! Syempre, may challenge tayo. 250 pesos lang ang budget natin, Gen Zs. So tara, sama-sama nating alamin kung anong pwedeng kainin at pasyalan sa halagang sulit na sulit din. It's giving tipid, it's giving tikim. That's how we do it on Your Gen Z Show.
So, titingnan natin guys kung ano. Hi guys, so right now we're here in Ugbo and this is the first episode of our 250 food trip for this challenge. We only have 250 pesos. Tingnan natin kung ano mga makakain natin dito sa Ugbo. Let's go!
Of course, may rules tayo. Rule number 1, sa 250 pesos, dapat may appetizer, full meal at dessert. At bilang Pinoy rice lover, syempre, hindi pwedeng walang kanin sa full meal. Rule number 2, no fast food bestie, walang Jollibee, McDo, or kahit anong nasa mall, okay? Rule number 3, lahat ng food dapat dito lang sa Ugbo binili. Rule number 4, bawal magpalibre sa kasama. Rule number 5, at syempre, bawal ang sponsored food. Real experience lang, walang daya. Tara, let's see kung kaya nating mag-slay sa street food game kahit for the tipid. Let's go!
Ang daming pagkain, sobra. May mga shawarma, may mga corn dog, lahat mga usual. Ayan, may Mexican foods. Meron din ng ano guys. Ano ba to? Nachos in a bag. So guys, magtitingin-tingin muna tayo kung ano mga food yung meron. Kasama ko yung parents ko. First time niya sa Ugbo.
Yeah, this is my first time and I believe in their
Merong seafood guys. Ito. Ito guys, may ano ba to? Chicken ba yan? Ano pa? Buttered squid? Butterfly squid. Oh. Ayan guys. May mga tempura guys. My favorite.
Oh, meron dito very very juicy na pure beef, very juicy shawarma.
So guys, kailangan sa 250 makabili tayo ng ay.
Kumain na kayo.
Asan na sila mama? Guys, ang daming tao. Ang daming tao. Ito yung parang cheesy corn. Ayan o. Oh. Cheesy corn. May xiaolong bao. Oh. Yan, ano mga nakikita mo pagkain so far?
Mamahal guys, nag-range siya ng 100 pataas.
Oo nga. Hindi ko alam kung saan mararating yung 250 ko. <laughs> Oh. Mga parang kebab, yakitori, something. Ito favorite din to, fish cake.
Ooh. Okay guys, hindi mawawala ang ihaw. Ayan, meron tayong barbecue. Dami talagang tao, sobra. Lemonade. Ito may potato twister. May streetfood.
Kumakain si Coco Martin.
Ito guys, lechonan with rice. Lechonan ni Edith. Ayan yung tumbong. Binablog nila na cheesy corn. Ito na naman yung nachos, ano? Nachos chips kineme. Try ko kaya yan. Kaso ayoko ng nachos. Appetizer naman yan. Oh, may chow fan. Ano to? Tapang kabayo. Yung torch marshmallow ice cream. Iniluto ko last time. Uncle Boss sausage. Meron na rin dito. Tara, bumili na tayo ng ating food. Ito natin dulo to dulo. So ngayon, gastusan time. Hanapin na natin ang ating food. Tara, ano bibili mo, ma? <laughs> So sobrang daw, wala daw siyang gusto. Ako gusto ko yung corn. Kahit na medyo mahal. 120, 250 lang yung budget, tapos 120 agad yung, magkano yung corn? 120 agad yung corn, guys. 250 lang yung budget natin. Wala nang budget para sa dessert. Yung Dubai is viral, sana gusto ko matikman, kaso 149. So, di ko alam ano makakain natin dito. Yung torch marshmallow din sana mukhang masarap. Ano to, ano to? Tingnan nga natin to, Nina's Pancake. Mukhang masarap sana. Ano to? Parang Chinese something. Kaso mahal. Mauubos agad yung 250 natin. So, balik, lipat tayo. Wait, bili tayo ng corn. Ay, ito pala. Magkano? Magkano po yung corn? Guys, 100. 100 pesos yung corn. Akin na po ba? Thank you. Thank you. Corn. Ah. Guys, taste test. Halloween ba to? Kaya itsura niya. Pero daming cheese. Taste test. Guys, 100 pesos pa. Mid. <laughs> Paano siya naging over? Mamaya na yung review. Kasi ang daming tao. Pero nabili ko na yung appetizer ko. <laughs> Nakikita niyo ba? Na tayo 150 para bumili ng main dish and dessert. And dessert. Pasabog. Corn pa lang 100 na. So, di ko alam saan kaya. Dito na lang. Gusto ko sana medyo masarap sa... Ay, may nakita ko kanina yung parang samgyup. Yun na lang kaya. Samgyup, samgyup. Yun na lang kaya. Parang gusto ko ng samgyup kineme. Ay, may chicken mojos dito. Hindi ko nakita kanina. Eto, baksilog. Eto, bacon samgyupsal. 100 lang. Guys, I found my dinner. Available po yung bacon samgyupsal.
Isa po. Guys, 100, 100 lang oh. May 50 pa ako for dessert. So, ito yung bibili natin for our main dish. Meron sila mga corn dog, baksilog. So, ayan. 100 bacon samgyupsal. Ayan, guys. Ayun yung akin. Ooh, tikman natin kung masarap. Guys, haluin natin maigi. Ayan. Init-init pa.
Ano kung taga dito lang tayo?
Actually, guys, parang mahal nito for 100. Feeling ko there's nothing special. Marami siyang cheese, pero wala lang. Yun na yun. Kasi natikman ko na rin before yung unang-unang nag-viral. Yung 75 lang yata yun. Parang same lang. So, ewan ko. Hindi ko alam kung anong special dito. I'm not sure it's worth it. So, anyway, looking forward to our main dish and dessert. Ikaw, ano masasabi mo sa corn na to?
Wala.
Let's move on to the next dish. Magkano cheesy corn doon? 45? Mukhang mas masarap pa nga yata yun. Oh. Mas mura pa to. Dapat dyan na lang ako bumili. 45 lang eh. On a Tuesday night, sobrang daming tao. Sir, bacon samgyupsal. Game dessert naman. Ay, may panapuro dun oh. Guys, alam nyo, honestly, ang daming pare-parehas yung tinda. Kasi, syempre, kung ano yung nagva-viral, nagagayahan sila, ganyan. So, medyo paulit-ulit yung tinda. And, kaya medyo mahirap din bumili. Ano ba nangyayari sa camera na to? Parang walang mabibili yung 50 pesos ko na dessert dito. 90, yung pinakamura kong nakitang dessert so far. Yung ice, gusto ko sana mag-ice cream, kaso magkano ice cream? 79. 50 na lang meron ako.
Madam, kumain ka na ba, Mi? Mararampa ka pa.
Meron na po.
Ah, meron na. Sayang. Hindi mo tinry yung
Eto. Ay, ito. Fluffy Chan. Oh my God. Ang sarap sana, kaso 150. Eto, guys. Oh, shit. Hindi na kasya sa budget natin. Ito, meron dito Thai soda, 50. Ay, magkano? Kaso parang soft drinks na inikot-ikot. Parang ganun. Yan. Kasi ito, may nakita ko 50 pesos. Kaso ano ba to? Parang shake pala, shake. Shake na lang ba ang i-dessert natin? At wala na akong makitang iba. Isang lakad pa. Baka may makita pa akong dessert na mura-mura. Yun yung nakita ko so far. 50 pesos na ano, shake. Kaso gusto ko dessert, dessert like ice cream, ganun. Or something na hindi iniinom. Tanghulo kaya? Try ko magtanghulo. Ah, walang dessert guys. Na 50 pesos. Yun na yun yung shake. To bumbong. 50 pesos regular. Ate, available yung Milo cheese na 16 ounce. Isa po. 50? Last 50 guys. Apa. Ito yung binili natin. Milo cheese na 50 pesos.
Thank you. Shake, guys. Wow. Let's go. Let's eat. Dito sila kumain sa lechonan. So, ito lahat ng food natin for 250. Ayan na, oh. Ciao! Taste test time. Ito, 100. Ito, 100. Bacon samgyupsal. Ito, 100. Cheesy corn. Ito, 50. Oh, 250. <laughs> Daming cheese, ah. In fairness. Ay, Java rice. Kaso ang hirap ng kainin. Ay, may itlog.
Try mo shake. Gusto mo?
Sarap. Bias ako sa samgyupsal eh. So, parang bacon. Nga? Samgyupsal ba to? Bacon. Parang siyang baksilog nga, ewan. Pero may lettuce, may cheese, may egg. Parang bacon naman to. Bacon samgyupsal ba yung binili ko? Kung maalala. Bacon samgyupsal yata nga. Lasa siyang may ano, gochujang. Maalat yung cheese. Medyo naalatan na ako. Ang hirap mag-vlog dito sa Ugbo. Daming tao. Anong kinain mo?
This is a street food version of Taiwan and Singapore. Huh? But there's a lot of variety of food, like what I'm eating today is lechon rice with sauce achara, papaya. Huh? You see? One bite is enough. And this is chili. And wow, she's drinking a Linz fruit shake. This is avocado tumbong. <laughs> Tumbong eh.
Ito, avocado overload.
Sarap ba? Magkano yan?
Masarap. 120 pesos. Lechon with rice. 175 pesos. Kanya, mango shake. Mango shake. And then lechon rice.
Taste test natin yung ating Milo cheese shake. So, wala talaga akong nahanap na dessert na mura, guys. Unfortunately, ito na yung pinakamura na interested ako. 50 pesos na shake. Milo cheese yung flavor. Binili ko yung Milo cheese kasi very unusual Milo cheese. So, medyo napamahal talaga ako dun sa... Oo, may sago sa ilalim. Taste test.
Hindi ko sure if nalalasahan ko yung Milo, ay yung cheese. Medyo weird yung sago for me. Pero, sarap. For 50 pesos, okay naman siya. Nakasurvive naman tayo sa 250. Pero ang con, hindi mo mabibili yung mga gusto mo talaga kasi ang mahal ng mga pagkain nila dito, guys. Mahal. Ito yung kinain nila, ano, lechon with rice, 175 pesos. Ito, 100 lang. <laughs> Kung budget mo, 250 lang, medyo tipid-tipid ka dito. At hindi mo talaga mabibili lahat ng gusto mo. May tumbong dito, guys. Ah, may tumbong? Pet? Pet ba yun? Sarap ng lettuce. Okay sana itong ugbo kaso paulit-ulit yung tinda, no?
Di ba papunta lang na? Hindi, di ba alam naman yung tatawid?
Ito lang yung di worth it. 100 to, guys. Pero ito, sulit to para sa akin tsaka ito. Masarap. Madami na to. 16 ounce to, guys. For 50 pesos. Tsaka Milo talaga yung ginamit niya. Kasi makikita mo talaga yung Milo doon na sachet. At saka yung cheese na nilagay niya, parang liquid na cheese na parang yung nandito. Titikim tayo lechon, guys. Ito na maliit. May sauce ba to? Ito, guys. Titikim tayo ng lechon. Kaya kaya, ha? Lambot. Hindi kasi ako mahilig sa lechon, guys. Ang verdict natin dito sa 250 challenge, kaya, pero yun nga, di mo mabibili talaga yung mga gusto mo. Kasi ang mamahal ng mga food nila, parang minimum 150 lalo sa dessert. At saka medyo paulit-ulit yung mga tinda. Ooh! Ang daming kanin nito, ah. Nagpamahal lang talaga dito yung cheese. Marami rin naman yung serving niya. Dalawa naman kami kumain. That's it for our first episode. So, for our next episode, abangan nyo guys kung saan tayo pupunta at mag ₱250 food trip next. Enjoy naman to gawin kasi matututunan mong mag-budget ng 250 mo. <laughs>
Masarap ng Kahit hindi masarap, walang bayad.
Ano, hindi ako Alam niyo, sobrang nakaka-overwhelm dito. Parang naglalakad ka pa lang, mabubusog ka na kasi hindi mo alam kung anong kakainin mo. Ang daming tao, ang sikip, ang daming nangyayari. Nakaka-overstimulate siya, I would say. Yan nga kinain ko. Ano ba yun? Bacon samgyupsal pala kasi yun. <laughs> Kaya pala bacon yung laman ng pagkain ko kasi bacon samgyupsal pala yun. Hindi pala samgyupsal, samgyupsal. Anyway guys, that's it for our first episode of our first season. Yes, panalo. Okay guys, so that is it for our first episode for this first season. See you again sa next episode ng 250 Food Trips and subscribe. Bye!